Sum platter.
Hoy! Saan galing yan, ha? Ikaw ah, ang kapal ng mukha mo. Nag-order ka pa?
Ma'am, excuse me, ma'am.
Bakit may pambayad ka ba, ha?
Excuse me, ma'am. Wala po siyang in-order. Sa akin po nanggaling yan. Nakita ko lang po kasi na puro tira-tira lang po na pagkain ang binibigay niyo sa kanya, kaya binigyan ko po siya ng maayos na pagkain.
Oh my God, Mommy! Ito talaga yung cravings ko today. Buti na lang dito tayo kumain sa David's Tea House.
Ay, same here, anak. I'm so hungry. But, anak, babalikan ko talaga yung bag na yun, ah, yung sa Arctic Hunter. I love that bag. But for now, we're gonna eat here muna sa David's Tea House, okay?
Let's go, Mom.
Oh, okay. Finally, we're gonna eat, anak.
Oh my God.
Oh, ano sa tingin mo ginagawa mo, ha?
Oo nga. Ano, makikiupo ka sa amin? Doon ka nga sa kabila. Minsan, aanga-anga ka rin eh.
Yun akong business ko. Kailangan ko malaman ito na pa akong
I'm so stupid.
Tayo.
Turuan ko kasi.
Mommy, I want this one.
Okay.
Hi, ma'am! By the way, my name is Jane. Can I take your orders po?
Okay. I'm gonna order one order of shrimp siomai.
One shrimp siomai,
Okay. 1,000 chicken feet
1 tausi chicken feet,
and 1,000 spare ribs.
1 tausi spare ribs,
And then, pork asado siopaw.
pork asado siopaw, 2 pieces na po, ma'am, sa isang order.
Is that one piece or two pieces?
And then, beef fried hopan.
Beef fried ho fan, full na po.
Whole. Okay.
Okay, noted, ma'am.
Mommy drinks.
Okay.
One.
I'm gonna go with mango shake.
One mango shake
And you, ikaw?
Lemonade.
and one lemonade. Repeat order ko lang po, ma'am. One shrimp siomai, one tausi chicken feet, one tausi spare ribs, one pork asado, 2 pieces na po, one beef hao fan, whole, one mango shake, and one lemonade. Tama po?
Yes.
Okay, ma'am. Your food will be served in a few minutes. Enjoy your stay po.
Okay.
Thank you po. Hi, ma'am. By the way, my name is Jane. Can I take your orders po?
Ay, miss, okay na kami. Kami na ang bahala sa kanya.
Ah, ganun ho ba? Sige po.
Ayan.
Let's eat. Gusto mo ba ito?
Yes, Mom.
Hi, ma'am.
Sarap, no?
Here's your beef fried ho fan. Complete orders na po.
Ay, miss, teka lang. Can I ask for another plate, please? Saka pwede bilisan mo. Ang kupad-kupad mo sa mga orders namin.
Sige po, I'll be back po kaagad, ma'am.
Lit.
Kumain ka na.
Ang sarap nito, Mom.
Yan. Get what you want.
Here's your extra plate, ma'am.
Okay. Nak, kumain ka na. Ang sarap talaga ng food dito.
Oo nga, Mommy.
Very authentic talaga yung taste nila, no?
Mom, I don't like it now.
Oo, sige, sige, anak. I'll get it na lang para doon na lang to kay Alma, okay? Hi. Sure, ha? You don't like it anymore, ha?
Huwag mo sabihin na yung tira-tira ang ipapakain nila dun sa kasambahay nila. Okay, girls. Can you prepare a meal para kay ma'am?
Yes, ma'am.
Okay. Well, thank you.
Busog na ako, Mom.
Oh, sige, sige, sige. Me too. Busog na, kaya bigyan na lang natin to dun kay Alma, ha? Okay. Hi. Oh, kumain ka na, ha? At bilis-bilisan mo, aalis pa tayo. Babalik ako dun, mamimili pa ako ng bag. Bilisan mo.
Hi, ma'am. Here's a meal for you.
Ano, nagigigil ako, ha?
Ito po yung sauce, drinks, and dim sum platter.
Hoy! Saan galing yan, ha? Ikaw, ah, ang kapal ng mukha mo. Nag-order ka pa?
Ma'am, excuse me, ma'am.
Bakit may pambayad ka ba, ha?
Excuse me, ma'am. Wala po siyang in-order. Sa akin po nanggaling yan. Nakita ko lang po kasi na puro tira-tira lang po na pagkain ang binibigay niyo sa kanya, kaya binigyan ko po siya ng maayos na pagkain.
Ay, wow! May paganyan kayong gimmick dito.
Hindi naman po, ma'am. Naisipan ko lang po siyang bigyan ng maayos na pagkain kasi nakita ko ho na tira-tira lang po yung binibigay niyo sa kanya.
Bakit? Di naman namin masyadong ginuyayan, ah. Napaka-OA mo naman.
Hindi naman ho sa ganun, ma'am. Mukhang afford niyo naman ho ang pagkain dito. Pero bakit niyo po kailangan ibigay sa kanya yung tira-tira?
Excuse me lang, ha? First, oo, afford kong bumili ng pagkain dito. Second, ha, huwag kang mag-alala. Hindi naman namin pinapabayaan to, ha? Nakita mo nga, ang lusog-lusog niya. And third, sino ka ba? Kanina ka pang pabibo dito, eh. Akala mo naman, tsaka isa pa, ang mahal-mahal nito, bakit? Kaya ba to ng sweldo mo? Ha?
Pasensya na ho, ma'am, ha?
Unang-una po, afford nyo nga ho ang pagkain dito. Pero mukhang hindi nyo po afford ang good manners at right conduct. Pangalawa ho, opo, kasambahay nyo po siya. Pero hindi nyo po siya pag-aari para tratuhin ng ganyan, lalo na dito sa maraming tao. At pangatlo ho, tama ho kayo. Hindi ko po yan afford sa sweldo ko. Kasi hindi naman po ako sumusweldo dito. Because I own this restaurant.
You own this restaurant, but you wear a waitress uniform. Hindi lang pala ito pabibo, Mami eh. Baliw din ata to.
Yes po. I wear a waitress restaurant and also nagsuserve din po ako sa mga clients kagaya ng ginagawa ng mga waitress namin dito. I believe na as a business owner, hindi ka lang dapat nandun lang sa likod at kumukolekta ng pera. Naniniwala ako na dapat ma-experience mo rin kung anong ginagawa na hirap at pagod ng mga tauhan mo para mas maintindihan mo sila.
This is so ridiculous. I want to speak with your manager now!
Mukhang hindi niyo pa ho talaga nagigets ang nangyayari, ma'am, ano? I'm sorry po, ah. But you have to go. I can't tolerate this kind of attitude. You have to leave.
Talaga? Aalis kami ng restaurant mo. At ikaw, halika na. Bilisan mo. Kunin mo yung mga bag. Aalis na tayo.
Hindi na po siya sasama sa inyo, ma'am.
At bakit?
Ma'am, ano pong ibig niyong sabihin? Kailangan ko po yung trabaho ko eh, kaya sasama po ako.
Okay lang. Hindi mo na kailangan mag-alala. Pwede ka na magsimula dito sa amin sa David's Tea House ngayong araw na to, kaya huwag kang mag-alala. Itatrato ka namin dito na maayos.
Mami, yung mga pinamili natin.
Salbahe na to. Hayaan mo, ito pwede pa natin itong ipakain sa mga stray cats at stray dogs.
Wait lang! I'm calling.
OMG, Mami! So init na! Where's na ba si Mang Rigor?
I'm here. I'm here calling Mang Rigor. Wait!
Oh my God! Bigat pa.
Mang Rigor, nasaan ka na ba? What? Nabangga ka?
Oh my God!
Shucks! Ano ba yan? Naiinis na ako.
Hi! I'm Jane Santiago!
Hi! I'm Ea Aison.
Hi, I'm Rachel Pulion, and if you want to experience the taste of Hong Kong, here, come at David's Tea House.
Maraming salamat po sa panonood ng TBON Manila araw-araw.
We are inviting you to subscribe on our YouTube channel, TBON Manila.
Plus, follow us in our TikTok and FB page dahil dito sa TBON Manila,
Ang saya'y walang katulad!
Ang saya ay walang katulad!
Eh!
Oh my God, Mommy. Ito talaga yung cravings ko today. The David Tea House. Sorry ulit nga, bulol. <laughs>
<laughs> But I promise you, babalikan ko talaga yung bag na yun sa Attic Hunter! Attic Hunter! Inisip ko kasi, sorry, take two, promise, sorry. Oh,
Teka lang. Sumabay ka na.
ang tagal mo eh, kasi hindi ako nakapagsalita na, oh, pag ano na ako eh, oh.
Yung parang kakakain ng upo tapos.
Spare ribs.
1 tausi spare ribs.
This one, right?
And yes, pork asado siopaw.
Okay.
1 pork asado siopaw.
Is that one piece or two piece?
Ay, hindi ko alam.
Two piece.
<laughs>
Narinig ko kasi, hindi mo narinig, tinanong ko two piece.
Bakit? Ha?
Sarap, no?
Here's your beef. Hope. Ay, fried pala. Sorry lang. <laughs> In the house? Ay, mali. Ala! Sorry po. Sorry lang. <laughs> Bakit ganito?
Naubos niya na po yung suka niyo.
<laughs> Sorry po. Ala, sorry talaga.
Ay, Diyos ko, ano ba yan?
Sorry po talaga. <laughs>
Kaloka. Joke.
Natulo na yung sipon.
Ano? Umorder ka pa? Bakit may pambayad ka ba niyan, ha? Ang kapal ng mukha mo?
Excuse me, ma'am. Excuse me, ma'am.
Oh my God, nasasaktan ang ano ko.
TBON Manila, walang pag-aalilangan. Oh, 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 oh. TBON Manila, walang pag-aalilangan. Sa ilalim ng mga bituin, tayo'y magkasama. Sa musika at sayaw, walang kapantay na ligaya. Ang gabi dumadaloy, puno ng pagmamahal.